ma'am. Um. Saan ako palabas? Papuntang Biluna. Dito? Pwede, pwede, pwede. pwede. dito na lang ako. Padiretso. okay lang sa Ah, sige, ma'am. Wait lang, ma'am. okay lang din, Gcash. Okay lang. Okay lang. Wala namang mababasag, ma'am, na. Sige, ma'am. Go. Walalay. Hi! What's wrong with ko lang, ma'am, ha? Wait lang. alalay ka, ma'am. Sige, ma'am. Kakain mo yan. Hindi na! <laughs> Sir, so, dito ba yung ano? Hot kitchen? Okay, Sa kabila. Okay, sige. Boss, hot kitchen, tower 4. Saan yung tower 4? Dulo? Dulo. Okay. Jeep, pwede magpark dito. Jeep, for pick up. Hot kitchen. Dito na lang. Yung panda po. Number ganito. Search in for 5 3 5 Wala. Okay na po. Okay na po. Pusit ito ka. Nagpunakpit skin bed. Diyos. Dito? Hay ka muna. <laughs> okay na tayo. Bye. Thanks na. Yes. Woohoo! Ang tagal! Pinutupay ata yung pakbit pinagtagpay mo lang <laughs> chill hmm, chill lang tayo oh. normal time ng joyride eh. kaya relax tayo sa panda. at least naanda rin pera natin let's go yeah. Colombia ko ma'am. Uh -huh. Kaya na po. Salamat. Ay. Thank you po. Ibigay pa ng tipsy, ma'am. Ibigay ng tipsy, ma'am. Okay. Next destination. Serenity. Minti naman tayo. Let's go, guys.

Food Panda. Kailan po yan? Kay Cesar. Bayad na po? Apo. Ay, picture lang ko lang pala, sir. Sorry. Ayan, sir. Okay, sir. Okay na po. Sir, sir po. Alalay pa sa ilalim po. Okay na? Okay. Ano pong pangalan, ma'am? Ingat, ma'am, nakatagilid siya. Alright, na-deliver na natin yung first. Matamba matambayan!